Higit na dumami at bumilis ang sistema ng transportasyon at komunikasyon sa Pilipinas sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Maraming daan at tulay ang ginawa upang mapag-ugnay ang mga bayan at lungsod at lalawigan. Umunlad ang sistema ng transportasyong panlupa, pantubig at panghimpapawid. Binili ng mga Amerikano noong 1917 mula sa pagmamay-ari ng kumpanyang Ingles ang Manila Dagupan Railway. Itinatag ito bilang Manila Railroad Company na kilala ngayong Philippine National Railways. Paggamit ng dekuryenteng tranvia na ipinakilala naman ng Manila Electric Company o Meralco at naging unang mass transport system sa Kamaynilaan. Ang bus transport system ay nagsimula sa Maynila noong 1924 nang ipakilala ng Meralco ang mga General Electric trackless trolley bus. Lumaganap din ang paggamit ng mga demetrong taxi na naging pampublikong transportasyon noong 1930. Lumaganap din ang paggamit ng mga motorsiklo at truck. Umunlad din ang sistema ng paglalakbay sa tubig. Ginamit ang mga bangkang demotor, lantsa at bapor. Nagsimula ang paglalayag ng mga bapor na internasyonal sa panahong ito. Dahil dito, nabuksan ang maraming daungan sa Pilipinas gaya ng daungan ng Maynila na pinakamalaki sa Asya noong panahon ng mga Amerikano. Ipinakilala sa Pilipinas ang paggamit ng eroplano noong 1911. Sinimulan ng Philippine Aerial Taxi Company o PATCO ang pagpapalipad sa Pilipinas ng unang komersyal na eroplano noong 1930. Itinatag din ang Iloilo Negros Express Company noong 1933. Ang paglapag ng China Clipper Airways sa Maynila ang nagpasimula ng paglalakbay panghimpapawid sa Pilipinas at Estados Unidos at ng internasyonal na paglalakbay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng eroplano.